Happy Jonah. birthday. Meya, yakin mo. Mega Season na aalis na siya, 'di ba? Pupunta na sa Canada. Pero mi-i-invite ko si Jonah. ha. So, ano, ano na iba ang bait ni Jonah sa class. Birthday niya to, him. <laughs> Hindi, <coughs> talaga ito. Special message to galing sa yo na yung mabait na kaklasiko. Isasama ba yung mga kaklasiko? Although mabait naman sila lahat. Pero si na yung... Kung tingin mo. Biglang nakaklose ko na, kahit ano. Yung biglaan lang, nakilala ko lang bigla. Parang si Gris. Jona. ako na si Ang bayit ni Jonas, tuwing ano tuwing may kailangan ako, kunwari may assignment ako sa... Yung research paper ko. Wala akong ano. Ano? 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 content Ano? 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 Ang bae ni Jonah, isa siya sa pinaka ko miss nawala. Pag Nawala, te! Thank you so much. Thank you. Thank you. so much! Thank you. may Happy <laughs> <laughs> 18th si, like, <laughs> birthday, ano. Thank you so yes, best <laughs> um, na rin kita. Ano? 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 Ako na yung naka Ay, Hindi ko pa ng si naman? ako. alam Uy, uhh. Ako na ako ba? Aka Ay, mo na siya o dto? Ayon mo? Basilio. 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 ay, Basilio. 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 Ay, pwedeng bakal ka. Pwede ko na rin tuloy? Oo, oh, oo, uh, oo, uh, oo. Uh, uh. Okay, pwede ko Thank you, thank you sa pagpapahopya sa akin. Gusto na yun, hindi kami dalawa nung palagi ang Thank you so much. Tapos, um... wish you sure all the best. <laughs> ayan, no, miss kita pag umalis ako dito. Walang aalis. Kamis ko kayo ah, <laughs> na. Yeah. Sigaw ko na. Sigaw ko! And, uh, happy birthday to, I love you. Good I love you, Ooh. Take out. Take out. <laughs> <laughs>